But what the hell, boy?
So sa video na to ay napag-isipan ko na sumubok makapaglaro ng Bed Wars dito sa Hive Minigames. Dahil sa sobrang boring na rin talaga ng bakasyon namin mga boy. Kaya kung naboboring ka rin at gusto mong manood ng mga ganitong video, eh stay put ka lang dyan boy kasi papakitaan kita ng malupitang Minecraft skills kahit na hindi ako marunong maglaro ng Hive na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, eh tapikin mo na yung subscribe button dahil pinaghirapan ko itong i-edit boy. Kaya napakalaking bagay na para sa akin na mag-subscribe ka. Pero kung hindi mo naman talaga to na-enjoy, eh feel free to unsubscribe. Yun lang. Anyways, enjoy the video. So ito na guys, ito na, kapasok na tayo. Let's go. Ano ngayon, nandito tayo sa ano, sa Hive. Ay wait lang. Punta muna ako sa lugar na walang maraming tao para mag-intro tayo mga boy. So, kamusta sa inyo? Ako nga pala si KyaJeyzii. Tayo nandito sa Hive. Ah, yan o, kita nyo naman. Ah, nandito tayo. Susubukan natin kung kaya ba natin makipagsabayan sa mga malalakas dito mga boy. Ah, yun lang. So, may nag-aasaran pa dito. So, yeah. Let's go na.
We don't care.
Let me tell. Right, let me.
Dito guys, pumasok na ako kasi sabi nila pumasok na daw ako eh. Ewan ko ba sa mga yan, gustong gusto na akong pumasok, matatalo din naman.
Walang ganon. Ha?
Kung matalo ko sila, first time yun sa balat ng skinless.
Kasi boy, ngayon ngayon lang ako naglalaro, kaya kung matalo ko sila, big achievement yun.
Uy, si Dream na na nanaginip pre oh. Papakita ko muna kayo dito ng mga pinaka-ultimate, pinaka-ultimate.
Dalawang beses na yan!
Dito nga, nagpa-parkour-parkour pa ako habang nag-aantay. At kung tatanungin mo ako kung kinakabahan ako boy, hindi ako kinakabahan, ninonervous lang. Nice one, dito na tayo mga boy at sa tingin ko kulay gray tayo. Hindi ko, hindi ko gusto pero okay. Ayun nga, gray team nga tayo mga boy.
Yan na mga boy, may iron na tayo. Kuha na tayo ng wool, tapos mag-bridge na tayo dun sa malayo kasi malapit lang naman eh.
Huh? I'm fast as fuck, boy.
Umabot ka, yan. Kuhain natin tong dalawang diamond na to para makapag ano na tayo ng what, what. Oops, wala akong nakita. Ano, ano ba tong cut mo nga to? Kuha tayo dito ng wool. Kuha tayo ng ano. Takpan na natin yung ano natin muna, yung bed natin. Baka masira bigla. Hindi na talaga tayo mag-respawn nito. Tapos na, try ko kumuha ng ano dun, ng diamond ulit. Sana hindi na tayo mahulog. Kuha muna tayo dito ng ano, ng sword. Baka mapaaway tayo. Tara.
Baba Booey.
Let's go, let's go. Ay, may papunta oh. Takot. <laughs> Bumalik, takot. <laughs> Yung mouse ko. Nangyari sa'yo boy. Abot, nice one. Kulang to, kulang to, kulang to, kulang to. Balikan ko kaya.
Balik tayo, balik tayo. Kailangan kasi natin thirty-two tapos tagdos yung, tagdos yung deep slate mga pre. Ito, nice one, may isa. Tara na, tara na, baka maabutan tayo niyan. May sword na yan.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ah, what? What?
Sa part nga na yan mga boy, dinugtungan ko na yung bridge dun kasi nadala na talaga ako. Hindi na yun mauulit, hindi na tayo mahuhulog sa maling taay este sa bridge na yun. Ano bang meron sa akin, boy?
Naglolo ko talaga yung mouse ko. Ano ba to? Ay. Anyways, lagyan na natin to pre. Dito nga na natin. Kuhain ko na rin tong diamond na to. Wala namang kumukuha. Gusto nila matalo. Ay, grabing yabang mo, boy. Kuha muna ako ng deep slate dito. Mamaya tatakpan natin yan kapag thirty-two na. Uy, may gusto makipaglaban dito. Oy, ano, ano, ano. Laban tayo, laban tayo. Oo, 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 oo. Uy, wala to. Patay to, patay to. Hindi makahit, hindi makahit. <laughs> Patay. Salamat sa extra dias mo, boy. Ito may isa, sakto. Makakabuo na tayo ng ano, isa pang deep slate. Ay, sixteen pala.
Nice.
So, meron na akong dos dito na dias. Kuha muna ako na itong deep slate na to. Tapos harangan na natin yung bed natin, mga boy. So, yeah, tapos na natin dito. I-balance na lang natin yung design nito para kahit papaano medyo maganda naman. Aha. <laughs> Sorry guys kung hindi ako masyado sanay magsalita dito. Ano kasi, first video natin to mga boy. Basta hayaan nyo, masasanay din tayo. Sugurin ko kaya to. Sugurin ko to boy. Feeling ko malakas na ako eh. Uy, yeah, naka-armor pala to. Parang mali to ang ginawa natin mga boy ah.
Huwag kayo iiyak.
So, pinilit ko makipaglaban dito kahit na may armor na siya at naglalag ako. Kita nyo naman sa gameplay, di ba? Hindi ko siya mahit boy. Pero okay lang yan kasi sabi nga ni Orada, hindi mahalaga ang magwagi basta ikaw ay nakibahagi.
Tama?
Tama? Tama.
Tama.
Ay, nalugi. Uy, <laughs> may nahulog dun oh. Nahulog sa trap natin boy. Tara, bili tayo ng ano, armor, pati sword, pati wall. May, may balak akong gawin sa nakalaban natin kanina boy. Gusto mo bang malaman kung ano ang tinutukoy ko doon sa sinabi kong may binabalak ako? Well, ito yun. Tara mga pre, kuhain natin yung gold niya. <laughs> Ito na. Tara, tara, takbo, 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 takbo. Bilis. Ah, nakuha kita ng gold. <laughs> Ito, ito naman, joke lang eh.
Di pa nga tayo nakaka-respawn dito. Eh, nandito na kaagad siya boy, papunta na sa atin. Mukhang napikon talaga sa ginawa natin kanina to. Di ako natatakot sa'yo boy, kahit magtawag ka pa ng kampi mo, wala kang pickaxe boy, wala kang pickaxe boy. <laughs> Ay, ay. <laughs> Wala, wala yun guys, wala yun, wala yun, wala yun. Pagka-respawn na pagka-respawn ko nga dito ay sinubukan ko talagang makalayo sa kanya para makatakbo tayo papunta sa base niya para basagin yung bed niya. Ay ang kaso, naalala ko naka-deep slate din pala yung bed niya boy, kaya hindi natin masisira. Buti na lang alam ko kung paano takasan yung mga ganitong sitwasyon. <laughs> Ha, natakasan ko nga yun. Eh ito naman yung nangyari boy. Hindi ko din alam kung anong pumasok sa isip ko para lusubin yung naka-armor na yun. Tapos ako wala akong dala-dala dito na kahit ano, kahit nga sword wala akong dala eh.
Stupid.
Dito ay hindi pa ako nadala at tinry ko pa talagang makipaglaban sa kanila kahit na alam ko nalugi na talaga ako. Pero boy, ano, laban pa dito. Kahit lugi ako, lalabanan ko kayo.
Grabe ka! Maangas ka, boy!
Ano, tara dito, tara dito, ano, laban tayo, di, agay, agay, laban tayo dito, ano, ano, ano. At ito nga ang sumunod na mga nangyari. Ha, nahulog din kami tatlo. <laughs> Sa mga oras nga na to guys, ay nakita ko na tatlo na lang pala kami naglalaban, kaya nagseryoso na talaga ako dito boy. Ah, tara, tara game, punta muna ako doon. Magkuha lang akong dias para kahit paano makapagpalag-palag na tayo. Kailangan natin ito para makakuha tayo ng diamond sword eh. Kailangan ko na ng lima. Wait, apat lang to ah.
Okay, ito na lima na. Tara na, balik na tayo mga boy.
Nagseryoso na talaga ako dito boy. Magseseryoso na daw. Angas.
At yeah. <laughs> Lagyan na lang natin ng wool yun. Baka mahulog na naman ako sa maling tao. Ay, este sa bridge na yun. Ang angas mo talaga boy, kakaiba ka talaga maglaro. Pagka-respawn ko nga dito mga boy, nakita ko kaagad doon na mayroon na palang anim na dias. Ewan ko ba may sharingan ata ako. Kaya madali-dali ko itong kinuha, baka kuhain pa ng iba. Baka kuhain mo pa eh. Let's go, kuhain ko na to. Gagawa na tayo ng iron sword mga boy. At nung meron na nga akong diamond, eh kinuha ko na kaagad kung anong objective ko, which is yung iron sword. At pagkatapos niyan, eh pumunta na ako sa kabilang base kasi nalaman ko na bawal pala sila magkaroon ng gold kasi wala silang permit para dito. Pagkatapos ko nga kuhain yung gold na yon, eh sobrang tuwa ko, parang ganito oh.
Oh my God! Wow!
Hindi, joke lang. Bumalik na ako sa base ko kasi gagawa na dapat ako nito ng iron armor. Eh, ito ang mga nangyari. Eto na guys, makakagawa na tayo ng iron armor. Ala, ba tayo gumana? Ay, ay twenty-eight pala. twenty-seven lang to. Kuha muna ako dun. At nung nalaman ko nga na kulang pa pala ang aking gold bar, eh kumuha na kaagad ako sa kabilang base. Kasi kapag hindi pa ako nakakuha nito, hindi tayo mag-upgrade ng armor at malulugi tayo sa kanila pag naglaban na. Kasi yung isa dito naka-diamond armor na. Kuhaan ko lang to saglit tapos aalis na rin ako. Uy, nandun pa siya.
Nice one, bumaba. Tara, kuha na tayo. Akin na tong gold mo. Alam mo bang wala kang permit para magkaroon ng gold, boy? Pagkakuha ko nga ng gold niya, eh dali-dali na akong pumunta sa base ko kasi nalaman ko na baka meron na nga siyang pickaxe at maunahan ako sa pagpunta dun. At nakita ko rin na papunta na rin pala siya. Kaya dali-dali na talaga akong pumunta dito na ako kinabahan. Pero, oh, nahulog siya mga boy.
At nung nalaman ko nga na nahulog na siya, ito na ang pagkakataon ko para tapusin ang laro.
Ginagawa mo!
Get out of here.
So hindi man smooth ang ating pagkapanalo, eh okay lang yun boy dahil babawi ako sa inyo. Pero nung babawi na ako, ito ang mga nangyari. Babawi tayo boy, ito na, searching for new game na. Let's go.
Ha? Ano to? Hindi naman ito yung hive eh. Ano to? Ano to?
At kung umabot ka sa part na to, eh isa kang alamat boy. Pero kung nakasubscribe ka sa akin, eh mas alamat ka boy. Ha?
Huh?
Ano daw? Anyways, dito ko natatapusin yung video. Ah, uh, yeah, bye-bye.